Mga lods, yan. Ito yung sa garden. Yan, sa may mga repolyo, yan. Ay sa labas. At mayroon pang mais. Yan, oh, mga lods. Sinira na yung bunga niyo. Yan ang caterpillar. Yan, mga lods, oh. Sira na, wala nang laman. Oh. Yan, mga lods. Oh, mga repolyo. Yan. Dahil ulan ng ulan, nabuhay sila. Yan. Mga lods. Inubos na ng caterpillar yung dahon niyo. Ubos na ubos. Ubos na ubos. Yung mga lods, yan. Caterpillar pa more. Ito, ito. Talagang pinagpista niya talaga, lods. Yan. Yan, yan, mga lods. Bye-bye, bye-bye muna tayo. At tayo, yan ang yung leaves yan. Ha? Yung sili na haba. Halo sa sinigang tsaka dinuguan. Yan. Bye-bye, bye-bye, bye-bye muna, mga lods. Bye-bye. Love it.